Kumikita na dyan.
Oo naman. Ba't ba?
Ang pangit mo sa music.
Ah. Ano ba?
Ano ba?
Nakakabilib ang aking mga kasakay, mga katoda. Kasi bakit? Kahit na alam nilang mahina na yung pasada, tsatsaga pa rin po dahil para sa pamilya. Di ba po? Ayan, yung mga kasama ko na matyaga.
Palakad ka.
Ayan.
Palakad ka na kayo, Pangulo.
Ayan. Pangulong natutulog yata. Maganda ang tugtog kay Pangulo. Ayan. Tulog si Pangulo.
Ang tagal eh.
<laughs> Tumisilip na naman.
Napakatagal oh. Iba naman yung sounds natin. Pampantok.
Ayan. Pampaantok na sounds.
Pantok.
Pampa good vibes.
Iba naman, iba naman.
Hihi, di ba?
Ano mo naman tayo ngayon, yung mga medyo, ano bang ano yan?
Ha? Ah, oh, 80s.
80s ba to? 80s? Oh, 80s naman tayo ngayon.
90s.
Ah, 90s na ba?
Oh, 90s, 90s. Ay. Yee! Yan.
Huli ko ma.
Oh, ba't pinipigilan mo yung tawa mo? Para ka namang ano, pag natawa to. Diyos ko.
Parang sarap magpamerienda ah.
<laughs> Aray ko. Ah. Kakatawa na po. Dahil sa walang pasahero po.
Sarap magpamerienda.
Ah, antay.
Ang init!
Mainit daw po. Ano kaya gagawin po?
Halikan mo ako kasi. Init!
Ano? Ano? Ano?
Init.
Eh, ano gagawin natin?
Parang masarap magmerienda. Lalo na kung libre.
Nak. <laughs>
Sino kaya mga konsyal dyan na pwedeng mag-donate?
Donate ba, sponsor?
Ano ba?
Donate, donate na yung sponsor kasi parang nakakahiya pa eh.
<laughs>
Donate na lang.
Aray ko.
Parang sponsor, parang ano eh, iba yung dating eh.
Naubo talaga ako. Sponsor daw po. Iwan muna po natin. Hanggang <laughs> ng sponsor. Ayan. Ayan. Oh, dito muna ako. <laughs> Sabay ganun. Ayan. Ayan. Nakakatuwa po sila. Ayan. Kasi tema po eh, matyaga po maghihintay sa pasahero. Para sa pamilya. Eh, yun po yung sinasabing Hindi tayo maglulubay para sa ating buhay. Di ba mga kasakay? Maging magandang halimbawa tayo sa iba at maging blessings pa. God bless.